protektado rin. So, i-check nyo ho yung bahay ninyo. No? Una, siguro yung mga images ng mga santo. Kita nyo ito nasa kanan ko. Huh? Saint Joseph, the terror of demons. Okay? Yan. Saint Joseph, terror of demons. Kung baga, kala mo lang yung lili na yun, ano? si simple-simple, panuhog pala yun, ng lalamunan ng Diablo. Okay? Saint Joseph, terror of demons. Some of you siguro, yung mga, o oh, Padre Pio, Man. Image ni Padre Pio. O dili kaya, mga image ng mga uh, santo na paborito ninyo at mga patron ninyo, St. Therese of Lisieux. Kaya yung titulo ng parokya ninyo, hindi ho yung titulo. Hindi tinuto yung tinutukoy yung titulo. Ha. Yung title, yung titular po ng parish nyo. Baka sabihin nyo, pa Padre, pahiram nga ng titulo. ng lupa, hindi yun, hindi yun. Uh, yung santo na patron na ng inyong parokya, no? magkaroon kayo ng makikita sa tahanan ninyo uh, para po yung infestation ay eh, maiwasan din. So aside from the images of saints, you can also have images of angels. Di ba no? O yan. Okay? Saint Michael at teka ha, tatlo lang ang ating kinikilala ulit ha. Michael, Gabriel, Raphael. Michael, Gabriel, Raphael. Dati may nagtanong, Father, bakit iba yung nakalagay sa screen? Michael, Gabriel, Raphael. Ang sinasabi mo, Miguel, Raphael at Gabriel, ay pareho na yun. O yun, masyado kang ano yun. Masyado namang uh, stricto. No? Okay? So, yun lang po ang kinikilala. So, aside from images of saints, images of angels. And then, syempre, huwag mawawala ang imahin o larawan ng Berheng Maria. Okay? Marami naman mga Marian titles eh. Dito sa kanan ko, my favorite, Our Lady of Guadalupe. No? At tinan nyo, yung mga ibang imahin pa ni Maria. Okay? Yan. Curp. Ha? Huh? Curp. Yan. Okay, siya, Guadalupe. Fatima. Lord. Yan. Ano pa ba? Marami kayong mga alam dyan. Perpetual help, No? Immaculate Heart of Mary. Basta kahit anong Marian image, Marian... Uh, picture, ay, eh, asiguraduhin lang na si Maria yon, Okay? Ano pa? of course, finally, the image of, a devotional image of our Lord Jesus Christ. Okay? So, marami rin mga paborito tayo mga imahe ni Kristo. Nandyan yung Christ the King. Nandyan yung Divine Mercy. our Sacred Heart. And one of my favorites, Santo Nino. Ayan. Okay? Santo Nino. Ako! ang santo ninyo. Ngayon. Hmm. Nasa gibad niya ako ah. Ulit nga. So, yung santo. hmm. <laughs> so, images ng Panginoong Jesus. <laughs> Tika. alam mo sa ba ko? Pero hindi mo sumasani ba ang Diyos ah? Nagbibiro lang ako. Okay? Eh? Kasi yung kwento yun eh. Ako ang santo ninyo. Pahingi ng kinde. Sabi, bakit kinde? Kasi santo ninyo ni Cebu. Pastilan. So weird. <laughs> oh, iba na yung accent niya. Okay, di ba Okay? At ingatan po yung mga santo ninyo. Bakit? Kasi may mga nanlilin lang dyan. May mga imahin na santo ninyo na may mga pampaswerte. Yung bang may mga pera sa paanan, wag na wag na nung bibili yung mga ganun, ha? Ano mang imahin na may mga pamahiin, ay hindi rin po pwede. Okay? So that's the letter D devotional images. And finally, sacred objects. Yan. Sacred objects. So, pwede kayo magkaroon ng ganito rin sa tahanan nyo sana. No? Sana po nakahalataan nyo na nililinis natin yung bahay nyo. Ha? Kaya kung hindi ko man banggitin yung mga nandyan pa sa inyo, may sabihin, maka hindi ko kailangan talaga yun, lalo na mga pinaniniwalaan yung mga uh, elepanteng nakatingala, bagwa, Ayun basta yung mga nakasabit-sabit sa mga kisami dyan na, ay, Father, pag tumunog yan, pera, papasok. Alain mo. Tsaka yung mga pusang kumakaway. Oh, palakang may kagat na coin. Tagalin yan. Mayroon pa yung mga arwana, no? Arwana ba yun? Yung malaki isda na ganyan. Tapos, yung mga ibang mga, mga, mga animals na year of the ganyan. Year of the ganyan. Okay? So, hindi ko ho... Uh, binabanggit yon Kababanggit ko nga lang. Eh. You know? Pero ibig sabihin, hindi ko nire-recommenda. Okay. So, sacred objects. So, ano yon na ginagamit naman sa si you can have exercise blessed candles. Candle. Okay. At alam nyo po, kapag in-exercise at binilis yung candle, kahit po hindi sindihan, sa dasal po kasi, kahit sa, kung saan ito nakalagay, ay napoprotektahan po yung kwarto and even the whole house. So, exercise blessed candles. Ano pa? I also have here exercise blessed yung para, para po sa incense. Incense, oh. Mm. Okay. Saan so, magaling ito? Rome. Rome blood. Hindi. Jerusalem mo ito. Galing sa Jerusalem. Okay. So, exercise blessed din ho ito. Kaya ginagamit ko rin po, lalo na kung matindi yung uh, uh, manifestations, no? So you can also have exercise blessed incense. Lalagyan niyo lang sa sa uling po tapos sina, okay? Ano pa meron tayo dito as sacred objects? Okay. Of course, the holy rosary. Okay? May nagtanong sa akin, Father, pwede bang ikwintas yung rosary? Well, kung gusto mo ikwintas, di magdasal ka ng gumagano. Okay? Pero hindi talaga yung kinukwintas, okay? Mas maganda, lagay mo sa bulsa mo, o kung merong lalagyan nito, tapos dasalin mo. At binabalaan ko kayo, hindi ito mga anting-anting, no? Nang gagano sorry, ah, matakot ka. Hindi po ganon, okay? Mas effective po, laban sa masamang spirito, yung pagdarasal nito, no? It is blessed, yes? In itself, it has a blessing and a grace. But the praying of it, okay, is much more effective against the evil one. Uh, meron din ako dito ang scapular. So, sa mga nag wear sa inyo na scapular, okay yan. Okay, uh, huwag niyong tatanggalin as much as possible para masakal kayo. Hindi, hindi di naman. Para ha, maprotektahan din kayo. But make sure it is blessed, no? Scapular, okay? Benedictine medals and Benedictine crosses. Okay? Okay, I'm wearing one. At kung meron kayong sinusot na plain Benedictine medal lang, okay lang din yan. Maganda yan. Okay? Meron po akong kaibigan, shout out kay Ronnie Season, ano, na meron siyang Benedictine medal na ang kabila ay St. Anthony of Padua. Sabi ko, wow, sabi ko, ganda nito, lakas ah. Dalawang santo. Antonio de Padua at uh, Saint Benedict. Okay? So, if you are wearing one, have it exercised and blessed. Mahalaga po yan. What else? Sacred objects. Of course. The Holy Scriptures. Uh, I have here the Word on Fire Bible. Okay? Galing po sa version ng NRSV. Yun po, Catholic Edition po yan, no? New Revised Standard Version. Okay? So, sana po may Bible po sa bahay ninyo, no? Kina nyo kung may Bible kayo at uh, kung mali ka book po nasa nyo. Ibig sabihin, hindi ko nagagamit. Hindi nang okay, uh, magandang kasabihan sa Bible, Sabi ng professor ko, ang Biblia ang sira-sira ay tanda ng buhay na kaaya-aya. Ibig uh, sabihin, kaya sira-sira, ginagamit. Okay? So, your Bible, the Word of God, okay, ay matbisang pananggalang laban sa masamang spirito. Okay? Um, they exercise blessed bell. Yan. Okay? Bell. Uh, shout out kay Father Nante Tolentino kasi sa kanya galing ito. Uh, tinanong niya ako, Father, anong gusto mong pasalubong galing sa Mexico, sa Guadalupe? Well, anything from Guadalupe. At napaka-providential naman. napaka uh, palad ko sapagkat ang nakuha niya isang bell na may image ni Our Lady of Guadalupe and the crucified Jesus po dito. No? So I use this for exorcism kasi takot din ng Diablo sa tunog ng bell, lalo na kung ito ay exercise blessed. At kapag bagong taon, imbis na paputok ang gamitin, ito po ang pinapatunog ko. Exercised, blessed bell. Okay? And finally, of course, huwag mawawala ang crucifix sa inyong bahay sa inyong kwarto, sa inyong cubicle. Okay? Kailangan, meron po kayong crucifix. Tinan niyo po ang inyong tahanan. Kung walang cross dyan, aba, mag-isip-isip ka. Ano bang simbolo ang iyong sinasampalatayanan? Okay? So, crucifix. So, mga kapatid, yan po ang uh, swords at ang ating uh, pananggalang laban sa masamang spirito and against infestation. If you have these things, kahit na hindi kompleto Of course, yung faith ninyo, napakahalaga pa rin. No? And as promised, no? Uh, tinan nyo lang po itong QR code na to. Okay? Dito po. Tinan itong QR code na to. Okay? Tama ba yung kamay ko? Ayaw ako, hindi ko alam kung saan ilalagay ni Kirk yan. Okay? I-scan nyo lang po yan and it will uh, i direct you doon po sa prayer na pwede pong dasalin ng head of the family or anyone in the family before using the sacramentals at narito rin po uh, yung inyong mga dadasalin uh, cleansing prayer no protection prayer and of course St. Michael prayer para po pagsas pagsasagawa ninyo ng inyong deliverance session so sana po ay uh, kahit pa paano ay may natutunan po tayo ngayon at naging tulong po kami para kayo po ay uh, may adya sa anumang infestation no? pero lagi nyo pong tatandaan kaya po nang sinabi ko bakit po may infestation? Panlilin lang din po infestation, na ulitin ko lang. Bakit? Kasi ginagawa ng Diablo, mag-focus tayo doon sa mga naro sa bahay. Pero ang totoo, ang problema pala ay nasa ating mga tao. So we have to search into our hearts and look deep within. E baka hindi naman yung bahay ang problema. Baka yung tao mismo. Dahil ang naninirahan ay makasalanan. And look at the state of your soul. If you're not in the state of grace, and then, nandun ang problema. No? Kung baga, dinadivert lang tayo ng Diablo na, oh, mag-focus ka sa bahay. Para isipin mo, ito ang problema. Wala sa iyo ang problema. But the truth is, nasa tao pala ang problema at sa kanyang kaluluwa. So, ang pawalin lang. Nanloloko ang Diablo. No? Pero pag ginawa niyo po ito, kailangan ng puhunan natin ay tapang. Huwag matakot dapat ang Diablo ang matakot sa atin. Okay? So magpatuloy po tayo ng ating uh, discussion on extraordinary demonic activity. So yung una po ay infestation. Ang pag ng demonyo sa mga bagay, sa mga lugar, at sa mga hayop. Ngayon naman po, medyo palalimin po natin. No? Uh, hindi na po sa mga bagay, hindi na sa hayop, at hindi na rin sa mga lugar kundi sa tao na sa tao sa atin na mga mahal ng Diyos. Kaya ang susunod po na uri ng tinatawag na extraordinary demonic activity ay yung tinatawag na oppression. So ulitin natin, oppression. Ano 'yung oppression? Uh, oppression isang demonic activity or attack on a victim's exterior life kay yung panlabas na aspeto ng buhay ng tao at ano-ano yung mga tinatawag ng mga panlabas na aspeto ng buhay ng tao na paborito ng demonyo na ginagambala ginugulo no? tinan natin po yung uh, mga iba't ibang mga pagkakataon na nagiging uh, pintuan ng diablo para siya ay uh, makapasok sa ating buhay. Una na po ay yung kalusugan. Bodily health. ano, Yung health ng tao. Alam ano nyo, minsan, uh, mayro mga pagkakataon, may mga pasyente at uh, may mga uh, biktima na magpapadoktor, magpapatest, kasi may mga nararamdaman sila, may mga complaints sila, no? Pero, pag lumabas yung results, wala naman. Negative. Sa anumang uri ng karamdaman. Pero may mga hindi mga kanais-nais na mga sakit sa katawan. No? So, yun, no? Uh, pag ganun, kadalasan we resort to uh, the spiritual problem of the victim pagkatapos na ang doktor ay walang makitang dahilan kung bakit siya nakakasakit. So, yun na una, no? Uh, one uh, source of oppression is the bodily health na wala makita ang doktor ang, wala makita ang mga doktor ng dahilan kung bakit may sakit may mga karamdaman pa rin sa kanyang sarili kaya we conclude sometimes na the devil attacks our bodily health, yung kalusugan okay, so isa na yun pangalawa it is also a form of oppression or demonic activity or extraordinary demonic attack ayong finances naman natin. Okay? Kaperahan, sabihin natin, no? May mga pagkakataon ay uh, hindi lumalago ang negosyo, no? Kasi may nagalit at uh, may mga nilapitan sila na mga may kakayahan sa okultismo. pinadala ang diablo dun sa tao, sa businessman. Kaya kahit anong gawin niyang pagsisikap dahil may opening siya, ay tinitira ng demonyo, tinatake yung kanyang finances. Okay? Siguro may iba sa inyo nakakaranas din. Nun, ano, no? Kaya ingat lang din po. Okay? Baka ito ang isa sa mga dahilan kung bakit uh, meron tayong mga tinatawag na opening tapos from there the devil can attack our the financial aspect of our lives okay Lalo tigit sa mga businessmen, no? Yung mga may-ari ng mga kumpanya. Okay, ganun. So, yun, no? Health, finances. Pwede rin po na atakihin ng Diablo at ng Kalaban yung career ng tao. Okay? Yung kanyang uh, uh, trabaho, yung kanyang pagiging empleyado, no? Na may mga pagkakataon, nagpapalipat-lipat ng trabaho kasi hindi nagiging masaya sa una. Sa pangalawa, hindi rin nagiging masaya. Hindi nagiging successful. Okay? Kaya, nagkakaroon siya ng uh, mga iba't ibang mga malalalim na problema dahil hindi niya makitaan ang sarili niya na may direksyon lalo tigit sa kanyang trabaho, sa kanyang career, sa mga pinapasok niya na para sa kanya ay magbibigay sana ng kaluwagan sa kanyang uh, buhay bilang uh, empleyado. Kaya lang, hindi nagtatagumpay. Okay? Kaya yung karir niya bumabagsak lagi. At, yun nga, nagkakaroon ng depression. no So, it's a form of extraordinary demonic activity also that the devil attacks one's career or work situation, kung tawagin. Okay? So, health,